Good morning, my dear. Ah, tapos ka na tumae? Tapos ka na dumumi? Ano, papasok, trabaho na ako. Ha? Trabaho na si mama. Ha? Yan, update na naman ako sa aking bata na si Tiger. Ayan. Mag-update na naman ako habang buhay pa siya at makakakilos pa kasi butot balat na yan. No? Tapos ka na gaano? Sa kapunta? Lipat ka dyan. Sa higaan ni Papa. Oh. Huwag mong ngat-ngatin yan, ha. Kasi ningangat-ngat mo yan eh. Ha? Huwag mong ngat-ngatin, ha. Doy. Huwag mong ngat-ngatin. Yan, update-update na lang ako habang siya'y buhay pa. Ayan. Kasi matanda na, kaya kailangan ano, update ko siya para kung ano man ang mangyari ay mayroon akong memory sa kanya. Update-update na lang ako every other day. Dito ka na, ha? Huy. Shh, huy. Hindi na nakakarinig. <laughs> Wawa naman yung aking ano, ang aking alaga. Hindi na nakakarinig. Dumumi ka na? Shh, huy. Tapos ka na dumumi? Tatrabaho na si mama. Ha? Tatrabaho na si mama. Ayaw humarap. Ayan o. Tatrabaho na si mama, ha. Ayaw sa kamera. Oy. Tiger, Tiger. Tulog lang ikaw dini, ha. At okay, bibisitain na lang kita, ha. Malapit lang naman ako mag-duty, ha. Kasi maghahanap buhay muna si mama para makabili ng ulam ni Tiger. Dinuguan lang naman ang paborito niya nito, no. Dinuguan, spaghetti, inatayan. Ayaw niyang itlog. Ay, sus, nga sus, nga ba tulog-tulog na daw siya. O, mas mabuti na nga ikay matulog bago ako umalis, ha? Para Kasi pag once na matutulog na ito siya, hindi naman laging nagigising. Gigising lang yan pag ano, pag yung iihi. Kaso wala ako. Wala din kasi ang asawa ko. Kaya ayan, bibisi-bisitahin ko na lang. Bakit may luha? Ayan oh, kitang-kita luha oh. Iiwanan kasi ni mama, kaya siguro ito'y nagluha. Ayan. Alam kasi niya eh. Hmm? Alam kasi niya pag iniwan ito ni mama, nagluha. Ayan, teka, tanggalin mo natin ang luha kasi kawawa tingnan. Uy, teka. Napay may luha pa? Bakit ikaw ba may luha? Bakit ba? Josh, kasi iiwanan kasi ni mama. Hindi naman iiwanan na. Iiwanan talaga eh. Tatrabaho lang si mama kasi. Ha? Chut. Na mama, daldal ka ng daldal mama. Hindi naman ako nakakarinig. Kanina ka pa daldal ng daldal, lumayas ka na. <laughs> Lumayas ka na mama, matutulog na ako, busog na ako eh. And kumakain pa naman siya, pero hindi na tulad ng dati pag kumakain eh. Ubos niya yung halos 2 cup. Ngayon, isang cup, ayaw na, hindi na niya maubos yung isang cup. Minsan kalahating cup ko na lang ilalagay tapos ulam. Tapos iniiwan pa yung iba niyan. Hindi pa yan inuubos. Hmm? Sus. Shush. Ayan. Ang aming tiger na walang papa. Iiwanan din ni mama. Bibisitahin na lang kita mamaya ha. Palalabasin. May lamok doy. Ayan oh, malaking lamok oh. Ayan, lumipad na. May lamok din kahit may electric fan. Hindi ko yan papatayin yung electric fan ha. Steady ko lang yan mamaya. Steady ko pa yan ha. Para naman hindi lalamukin ang aming tiger. Minsan yan, iihi na. Yan, umiihi na yan minsan sa kanyang higaan. Kaya dinodubli ko na yung sapin dyan. Dinodubli ko na lang.
Para pag gusto niyang lumipat dito, pwede rin siya. Mayroon naman siyang unan. Ayan ang unan niya. Kasi mag-uunan din yan eh. Yan. No? Update update na lang si mama. Yung tulog niya, yung kamay niya talagang nakadipa yan. Dati hindi yan ganyan. No? Steady natin yung tikpan ha. Steady natin yung ano, electric pan niya. Parang yung sa sayo lang talaga nakatutok. Ayan. Ayan. Yan. Nasa sa ano lang yan nakatutok. Ipagpasensyahan mo na ang aking background dito sa maliit na bahay kubo. Kasi sa sobrang liit hindi ko pa naayos. Kasi dati, yung lamisa na yan, dyan siya dati natutulog. Kaso mayroong nakalagay na ano, daming nakalagay, hindi ko maayos-ayos. Yan. Matulog ka na. Kasi na-update ko lang ito. Para ano, kahit papaano eh meron akong memory sa kanya na maiiwan sa mga video, sa aking mga vlog. Kasi mayroon siyang mga updated niyan. Habang nabubuhay si Tiger, ano, mayroong memory sa aking YouTube. Yan. Kung nakauwi lang kami ng Balilihan, kasama siya. Kaso hindi, wala kasi yung may-ari yung dalawang aso. Umuwi ng Cebu. Kaya hindi kami makauwi ng Balilihan. Naiwan kaming dalawa ni Tiger dito, yung asawa ko lang ang umuwi. Kasi yung dalawang aso ay walang nagpapakain. Kaya hindi ako makauwi. Ano, Tiger, no? Kasi sinasama namin ito pag ano, hindi kasi namin ito iniiwan. Pag umuwi kami ng Balilihan, doon sa asawa ko kasama yan. Nakakalong sa akin yan sa motor. Tapos, ngayon, hindi na kasi masyadong nakakalakad. Hindi na niya kayang paakyat ang daan kasi paakyat ang daan doon sa aking biyanan. Kaya ang gagawin ng asawa ko ay kinakarga yan. Kasi makalakad ng, yung pababa, okay sa kanya. Pababa. Pero yung paakyat, mga ilang ano lang, metros, Mga ilang meters lang. Yung meters na sukatan ng damit, yan, mga siguro may mga 20. O, mga 20 meters, ayan. Tumba na yan. Hindi na niya kaya, kaya nakasunod sa kanya yung asawa ko para pag natumba, ayan, kakargahin na siya agad. Kasi kalaro kasi niya doon yung dati kasi nung siya'y malakas pa, kalaro niya doon yung malalaking aso din, dalawa. Kasi galing dito sa Tagbilaran yung isa, kaya kilalang kilala niya. Yan. Pagdating, nung siya'y malakas pa, pagdating doon, laro yan sila kaagad. Yan. Maglalaro yan sila kaagad. Habulan, nagkakagatan, nagkilitian, kinukutuan, parang ganun. <laughs> Pero ngayon, dahil mahina na, wala na. Kaya update-update na lang ako. Yan, kagabi masikip kami dito kasi dalawa lang ang laman yung higaan namin. Eh, buti na lang umuwi yung asawa ko tapos dumating yung isang pamangkin ko na galing Manila. Kasi nga sinusurpresa niya yung nanay niya kasi birthday niya ngayon, January 1, kaya hindi yung kapatid niya alam na na ano, umuwi siya, uuwi siya, pero yung sa nanay, yun, hindi alam. Kaya dito sa akin natulog, tapos kaninang mga alas 3 ng madaling araw, yan. Pinasakay ko na siya ng single na motor, pahatid doon sa may Dao. Ano? Alis na ako ha? Bye-bye, Doy! Bye-bye, Tiger! Asa man ka? Iikot yan. Dumi ka muna, dali. Iikot yan. Sige na, higa na. Kay alis na ako. Oh, baliktad pa. Ano ba naman yan? Hindi ka dudumi dyan ha. Tsaka hindi ka iihi. Kasi wala si mama. Wala si papa. Walang magligpit sa iyong dumi. Bye-bye, Doy. Kasi minsan yan, aabot na yung ano yan. Pag hindi mo napansin agad na ano, yung pangalan yun, yung pag tumayo siya, kailangan mapansin ka agad para mapalabas. Kasi pag hindi, dyan na siya umiihi. Dyan na sa aabot ng kanyang pagdumi. O, dyan na muna. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Bye, Tiger. No, bye-bye. Bye-bye, Tiger. Bye-bye, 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 bye-bye.